Maglalaga ako ng pata ng baka. Ito, sa iba ang tawag nila dito, balbakwa. Balbakwa. Di kami sa Pasay ang tawag namin, lehitimong Pasay, pata ng baka. <laughs> Magluluto ako parang Lao yah nilaga.
Pero masarap yan, may talong.
Ito,
Mas masarap.
nilagyan ko na siya ng sahog. Sedano, karote, chipola, tsaka yung paminta. Yan. At ilalaga ko na lang siya. Lalagyan ko na lang ng tubig. At yun. Ayan, ito ang unang kulo niya. Kumukulo na siya. Mga isang oras ko rin siyang pakukuluan dyan para lumambot mabuti. Yun. Isang oras siya. Okay na siya dito. Medyo malambot na. Dinagdagan ko lang ulit siya ng konting tubig dahil medyo nabawasan na yung tubig eh. Okay na, malambot na siya, luluto. Magsasahog na lang ako ng mga gulay. Pagkulo niya ulit. Oh, sarap niyan, balbakwa. <laughs> Ang tawag nila balbakwa sa mga probinsya. Kami sa Pasay, tawag namin pata ng baka. Dahil nagtitinda kami ng baka nung araw sa Pasay. Baka tsaka baboy. Ito, nilagyan ko na siya ng gulay. Ay, mga, ano bang gulay to, B? Yun ano, yung koste, tsaka yung repolyo.
Poste. Repolyo.
Yan, ang sarap niya. Tinikman ko, ang sarap-sarap. Lao yah, eto, wala, eto na siya. Luto na.
Pero dapat Lao yan, merong sawsawang ano, talong.
Dapat sa Lao yah, meron dapat sausawan na talong, kaso hindi ako nakabili ng talong.
Insalatang talong. Di ba meron tayong talong?
Okay, sarap. Wow, sarap. Kain kayo.
Sarap.
Nilagang pata ng baka. Sa amin, tawag namin Lao yah. Masarap ito pag merong nilagang talong sausawan.
Pata ng baka.
Talong na merong suka tsaka bawang.
Salad.
Yun. Masarap nun. Kaso wala akong talong eh. Okay, pero okay na.
Mm.